Guys, i-introduce ko nga pala sa inyo Coach Luds. Si Coach Luds ay WNBF Pro. So, natural athlete siya na pro card holder. Yan. So, nagko-coaching din siya. So, kung gusto niyo mag-inquire and so, ito yung mga gusto niyo malamang sagot bilang natural. So, meron na tayong na-interview, si Ray is natural din and si Ralph enhanced, and alam naman nating lahat, ako naman enhanced din. So, the common question kasi, si Coach Luds nga pala ay napasali na rin sa The Warriors Path.
Yes, brother. Oh, yung unang palaro nila. Oo.
Oo.
Walang natural category nun kaya sumabay tayo sa open.
Ayun, di ba?
<laughs>
Isipin mo yung alam mo namang natural ka tapos sumasabay ka sa open, di ba? Ang lakas ng loob mo nun. Tapos, the normal question kasi, kailan ba dapat mag-start? Ngayon na kung hindi ka pa na-inform, magkakaroon kasi si Warriors Arena sa June 2025.
Next year to next year, no?
Ay, next year, yes, 2025.
Oo.
Ang start niya June, wala pang exactly date ng June, pero ang target is June 2025.
Pucha, brother, solid yun, solid yun kung may natural na. Sana lahat ng mga aspiring natural athlete ay nilalaroan yun. Sobrang ganda, sobrang organized. Sobrang organized.
Oo, sobra. Kaya pinupush din natin na lalo sa mga baguhan na gustong lumaro, so ito yung opportunity na isa sa maganda salihan. At the same time, hindi basta-basta yung ibang judge dito dahil yung ibang judge dito, kinukuha pa sa ibang bansa.
Totoo, totoo, totoo.
Alam natin yan, di ba? Ngayon, Coach Luds, the common question is, kailan ba dapat mag-start? For example is, the Warriors is June next year. So, kailan ba dapat magsimula?
Okay, sige. Yung doon tayo sa pinaka basic, kumbaga. Para sa akin, masasuggest ko kung ang target mo is next year June, mas maganda sana kung pagpasok pa lang ng January ng 2025, talagang maayos na, planado na, alam mo na kung paano mo na-execute yung mga dapat i-execute dun sa workout mo, sa kain mo. Pero mas maganda kung at least ngayong taon, parang nalalaro mo na, parang tinatrial mo na para ang hirap kasing maghabol.
Yun.
Pag alam mong kinulang yung condition, mas maganda nang makondisyon ka ng maaga. Sobrang relax, wala nang stress. I-hold mo na lang. Importante doon, nag-enjoy ka. Yun naman yung number one.
Tama. So, for you, at this, kung January, so for you is 6 months.
Oo, oo.
Would be na.
Pero brother, depende pa rin sa sa starting point ah. Oo. Yun doon tayo palagi magbe-base eh. Oo.
Starting point, ito ba yung sinasabi mo, what if ngayon pala magsisimula mag-gym?
Oo, oo, yun eh.
<laughs>
Malaking factor yun, brother eh. Yung ano mo eh, yung Condition mo, kung beginner ka ba, di ba?
Or matagal ka na, gaano ka na ba katagal nag-gym?
Totoong gym na may kasama ng ayos sa pagkain, siguro mga 2017. O yan.
Ikaw yan, di ba? Pero ibig sabihin, kung yung mga gustong lumaro, mga nai-inspired sa atin, mga parang kailan ba, kailan ba, laging ganyan eh.
Oo. Oo.
Ang sabi ko kasi sa kanila, for me, as bilang atleta, sa tagal na rin, 1 year. So, ngayon pa lang, magsimula na kayo at the same time, hindi lang yung pagkain nalalaman nyo, nakakabisado rin ng coach yung katawan nyo, at the same time, pati mindset nyo, nasiset na na maayos.
Totoo, totoo.
So, yun yung for me.
Number one yun, brother, yung mindset talaga. Kasi halos lahat dyan biglang bumibitaw. Kasi pag masyado ka nang malalim dun sa prep, talagang susubukin na lahat eh.
Oo.
Pati problema, may darating na hindi mo inaasahan. <laughs> Brother, alam mo yan.
<laughs> Totoo yan, totoo yan.
<laughs>
Pinaka-best answer mo, kailan talaga maganda mag-start?
Kung magko-compete ka next year, as soon as possible, maayos mo talaga yung off-season. Kung beginner ka, at least ngayon, tinatrabaho mo na paunti-unti. Pwede namang at least sa lifestyle ngayon, di ba? Nilalaro mo na, inaayos mo na yung posing mo. O, kasi ako, mas okay na akong maghanda ng mahaba para hindi magabol. Pero depende rin to, depende rin kasi sa tao eh. Lalo na yung budget. Oo.
Case to case basis, no?
<laughs>
Case to case basis. Oo.
Yung budget kasi number one kalaban natin dito eh. Kasi alam naman natin yung bodybuilding, di talaga siya madali na sports. So, kailangan mo talagang maglabas ng pera. Lalo na wala namang balik to na yung cash prize.
Yes.
Oh. Pero as a person, kung magpupush ka, papasukan mo yung fitness industry, magandang market siya para sa
Yes, yes. At the same time kasi ano siya, investment sa sarili to eh, di ba?
Totoo, brother. Yun naman yung number one eh, yung health palagi. Yun naman yung target natin. Mapa bodybuilder mo yan o normal na tao lang na gustong maging healthy, ba yun naman yung number one.
Sinasabi nga kasi ng iba, mahal yan. Eh, mas mahal naman siguro magpagamot compare mo doon sa nagastos mo bilang athlete.
Huwag na nilang hintayin na ma-hospital sila. Yun lang. <laughs>
Yes. <laughs> Yun lagi natin sinasabi. Okay, next question tayo. Ang next question ko sa'yo is, based lang kasi to sa mga ano, sa mga nagtatanong din sa akin. So, pinag-isipan mo ba or pinag-ipunan mo ba bago ka sumampa?
Okay ba? Sagutin ko to ng based dun sa unang competition sa kanong last. Ang una kong laro, 2018, di ko siya napaghandaan. Literal. Gastos, utak.
Oo, oo.
<laughs> Culture shock talaga. Akala ko matigas na yung utak ko nun eh. Yung pala sabi ko iba. Sabi ko iba pala yung bodybuilding.
Iba.
Sobra, sobra. Kaya sabi ko lahat ng pagkakamali ko nung first kong competition, ayun yung gagawin kong adjustment para dun sa next sa labas ko.
Oo.
Kaya Nag-ipon ako para, kasi 2018, tas lumabas ulit ako 2023, di ba?
Mm, mm, mm.
<laughs> Ang tagal, nag-ipon, tinrabaho yung weakness sa katawan, kung ano yung dapat i-improve. Time talaga eh, hindi mo talaga siya hindi mo talaga mapapadali yung ano, yung gusto mong ma-achieve na katawan sa mabilis na paraan. Oh. Kailangan mo talaga consistent.
Mm, mm. Tama, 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 tama.
So, yun, yung pangalawang competition, talagang nakalock na yung utak ko pag maglalaro ako ng 2023, 2022 pa lang, inaayos ko na yung kain ko. Sobra.
Mm, mm.
Pinagkitan ko talaga siya. Kaya, yung utak ko nun medyo talagang focus na. So, sino pa bang nilapitan ko? Sino pa bang hinire kong coach?
Oo. Oo.
Siyempre, alam na natin lahat yan, si Coach Wins kasi iba.
Oo.
Pag gusto may paraan, yan lang talaga. Prep kung prep.
Totoo naman yun. 'Pag gusto may paraan kasi mas madaling maging negative sa buhay, eh, kaysa maging positive, eh, 'di ba?
Totoo, totoo. Totoo, brother. Saka ano eh, yung stress, ano, ikaw yung gagawa niyan eh.
Yes.
Kung gusto mo ng good, ayun yung gusto mong gawin. Pero yung bad stress, ikaw rin mismo ang gumagawa niyan. Tayo rin sa sarili.
Yes, totoo, totoo, totoo. Yan nga yung sinasabi ko, sobrang dali maging negative sa buhay. Alam mo yung pinakamahirap maging positive sa buhay, kasi resolution yun, eh.
Totoo, totoo.
Resolution lagi ang positive side, eh, 'di ba?
Ano lang,
So, lagi mo titignan yung negative, ano ba yung opportunity dito?
totoo, brother. Kasi yung iba kasi, nakafocus doon sa struggles. Dapat nakafocus sila doon sa way.
<laughs> Yes, exactly.
Ah, di ba? <laughs> Yung <laughs>
Struggle kasi nandiyan na yan, eh, fokusan mo yan. Magdamag ka lang nandiyan, <chuckles> hindi ka na gagalaw diyan. <chuckles>
Totoo, brother. Yan yung ano, yun yung madalas na pagkakamali ng iba. Hindi ko naman sinasabing hindi ako nagkamali before, pero yun yung napansin ko, di ka dapat mag-focus sa struggle.
Yeah.
Doon sa way, kung paano siya
Yes. And lahat naman tayo dinanas natin yung struggle na yan. Kahit naman hanggang ngayon kasama sa buhay yan, eh. Hindi na mawawala yan.
Oh,
Tapos ang kailangan na lang natin gawin diyan, eh, the resolution, hindi yung fokusan.
totoo. Hindi lang to sa bodybuilding, sa lahat ng aspeto ng buhay, ma-apply mo talaga siya.
Yes, exactly. Tapos ayun nga, which is the best for you, execution or pag-isipan muna?
Para sa akin pag-isipan muna ng mabuti.
Pag-isipan muna naman.
Oo, kasi madali lang i-execute ng pag napagplanuhan mo na eh. <laughs>
<laughs> So yung pinaka-experience mo nung una, pinag-ipunan mo muna? Ay hindi, execution ka na or experience?
Oo.
Talaga pinag-isipan. Kasi nga tulad ng sabi, dali kasi maging negative eh.
Ah,
Pero yung execution yung pinakamahirap gawin eh. Example, may gusto kang gawin negosyo, eh kahit simula pagbili ng ballpen, pinag-iisipan mo na agad. Hindi, isipin mo muna yung basic solution muna, ballpen muna, tapos ilista mo muna yung kailangan mo.
oo.
Parang ganun, execution talaga ako.
Yan.
Yun yung ginawa ko. Tapos, di ba? Tapos biglang nagtuloy-tuloy na lang eh. Tapos sa sobrang bait ni Lord, eh, sobrang alam niyo wala ka nang ginagawa, ginagawa mo na yung tama, ginagawa mo yung part mo, blessings will come.
Totoo, brother. Ano yan eh, ayun pala, baka natin makalimutan. Yan talaga eh. Ipagkakatiwala mo na sa Diyos lahat ng ginagawa mo. Yun naman.
Mm.
Lahat eh, lahat nakalinya para sa iyo eh. Ano lang, time lang talaga. Oo, yung Diyos na para sa iyo, kung yun makukuha mo na siya, ganun lang.
Mm.
Hindi pwedeng madaliin lahat ng bagay.
Kapag Oh, saka ano eh, brother, yung iba kasi pag nakakita nung achievement ng ibang tao, parang napanghihinaan.
<laughs>
Motivated dapat eh. Kasi yung sa kanya, nakalaan na yun para sa kanya. Hindi yung sa'yo, trabaho rin, di ba? Trabaho.
Trabahuin mo rin. Yes.
Yun lang naman palagi.
Kasi 'pag pinukusan mo yung success ng iba, anong mangyari sa'yo? At the same time, dapat ang isipan nila dito, kung nagawa niya, tao lang din naman siya, eh, di kaya ko rin gawin.
Wala.
Gano'n lang kasimple.
Oh. Brother, mabalik tayo dun sa gastos. Ako, naglaan talaga ako pagkain, saka
Overall, pagkain, coaching, tapos, tanning, food sa backstage, tapos board shorts. <laughs>
sandali ka lang sa stage, dapat maganda yung board short.
Yeah. <laughs>
<laughs> Brother, sa pagkain, naglaan ako at least pinaka-safe ko ata nasa 10K per month. Pero allotted ko 15K eh. Just in case na basic lang naman ako supplement. Mas ano lang ako, marami akong tinake na supplement nung nagka-cut na. Pero nung lean bulk pa, whey Crea lang naman. Pre-workout nung mga medyo ano na, lutang na. <laughs>
Mm. <laughs>
Pero ako hindi ko naman sinasuggest agad na focus sa supplements. Food pa rin ako. Food. Kasi kaya kunin sa pagkain yun. Oo. Ano lang, kung may extra, go sa supplement. Sa, ayun, yung mga trusted, alam naman natin yan. Kay Duan, The Good Stuff, yan, number 1.
Mm.
Supplement Hub, yung mga trusted natin eh. Kaya, tanning, 2.5 ba, brother?
Mm.
Di ko alam. 2.
Oo, nasa gano'n. Sabihin mo na lang natin hindi ano, sige kalagitnaan, 2,000 or 2,500 kasi 'yan, eh.
Tapos magko-crossover ka pa, syempre excited mo laruan lahat eh. <laughs> Pag condition ka, medyo ano eh, confident eh, di ba?
<laughs> Yes.
Mga ganon. Tapos board short, sa akin to, personal, siguro una ko atang ginamit na board short, parang nag-around 4K pa. <laughs>
May brand yun sa'yo nakita ko yun, eh. <laughs>
Lumabas na yung mga ibang brand na which is quality pero hindi ganun kamahal yan. Marami yan, marami na.
Oo.
Dati kasi talagang ano lang eh, alam mo na yung mga sikat na brand ng ano eh, pang swimming na board short, yun talaga yung <laughs> gagamitin mo eh, walang ano eh.
Yes, oo. Mm.
<laughs> Ngayon marami na marami ng mga other brand.
So, overall nag-prep ka nun ano, around 6 months?
Oh, January. Oo.
So, nasa magkano nagastos mo nun sa 6 months?
So, siguro brother, sabihin na natin siguro mga nasa 100. Kasama na lang. Hindi ko lang alam kung sobra o kulang yun.
Natural athlete, natural athlete pa yun, natural athlete pa yun.
Tinansya ko lang talaga. <laughs>
<laughs>
Brother, wala pa dun yung mga ano, yung parang pampagana sa prep, yung mga sapatos, mga ganun.
<laughs>
Kaya <laughs>
Parang cheat day yun, ah. <laughs> Pampagana, teka lang may bago akong sapatos ngayon.
oo, oo, pampano eh.
<laughs>
<laughs> Pang-treat sa sarili. <laughs>
Oo, tama, tama. Yun lang naman brother, sana makatulong. Tapos, ini-invite ko lahat at ina-encourage ko na yung mga baguhan na gustong lumaro at maging atleta. So, ito na yung pagkakataon nyo. Sumali kayo sa Warriors Arena sa June 2025 gaganapin. Wala pa exactly date and may mga nadagdag na nga na ayan nga natural athlete. Actually, tatlong kategory yung nadagdag. Then check natin. Natural men's physique, men's physique and women's bikini. Hope sana makalaro ka na ulit. <laughs>
Oh brother, sana ano magkita-kita ulit sa stage kasi sobrang sarap ng feeling pag yung mga brother mo nakatabi mo sa stage.
Oo naman, oo.
Kasi nalagpasan natin yung prep, champion na agad.
Yes, yan yung lagi sinasabi, even Ralph hindi niya sinasabi.
<laughs> Oo.
Malagpasan lang yung prep, champion na yun. Hindi, parang bonus na lang yung ano eh, magkaroon ka ng award sa stage eh.
Totoo, brother. Saka ano, yung number one naman nating goal palagi yung makamotivate ng tao.
Yan, oo. Lalo naman ako, alam mo naman yung values ko, hatakan paitaas.
Yes, ano.
Values ko at di na mawawala sa akin yun, di ba?
<laughs>
So, yun lang, inimbitahan ko ulit, ulitin ko, The Warriors Arena sa June 2025, no? So, wala pang exact date. Abangan nyo na lang and follow nyo sila, RP Fit Media. And antabayanan niya na. So, sa mga gusto magsimula, nyo na, gawin nyo na yung part nyo ngayon. Kung hindi nyo pa kaya mag-hire ng coach, simple as that, gawin nyo yung sa pagkain. Doon pa lang, baguhin nyo na. Para pag nag-hire kayo ng coach, eh, alam nyo na yung disiplina kahit konti. Tapos, si Coach Mark Lutz yan, nag-coaching siya, nag-online coaching. Kung gusto niya approach, follow niya lang siya sa Facebook. Meron din ako, nasa YouTube channel ko rin. Panoorin niyo na lang workouts niya, pinahirapan niya ako. <laughs> I hope na dumami pa lalo yung mga athletes natin.
Ano, brother, thank you. Thank you sa time. Thank you na to. I-grab ko rin na syempre, si Brother Remz, nagko-coaching din yan. Oo. So, kung balak nyo, kung ako natural siya, enhance, wala nang problema. Basta, lang kung ano yung feel nyo na sakto na coach para sa inyo. Yun lang naman.
Yes.
Sa mga nagko-compete sa aming mga coach, wala kaming problema sa isa't isa kung sinong piliin. Oo.
Yes, totoo yan.
Tuwan-tuwa kami pag ano, lahat kami nagkakaroon ng mga kliyente.
Yes, totoo yan, totoo yan, totoo yan. Wala sa amin yung ano, hatakan pa ibaba, <laughs> magkaiba yun. <laughs> Oo.
Di uso yan, brother. <laughs>
So yun lang, brother, maraming salamat sa time. Thank you so much.
Thank you.
Coach Luds, peace.
Thank you, brother.